Maituturing mo bang red flag ang mga kandidatong over sa gastos nitong kampanya?
Para po sa akin, hindi naman. Kasi kung para po sa ano, ikakaganda ng ano, o sa kung gusto niya po talaga manalo, yung iba po talaga nagbibitaw ng ano, pera po.
Para sa akin, depende. Kasi hindi naman porket nagbuhos ka ng pera is mananalo ka, di ba?
I think yes. Kasi syempre hindi nabibili yung boto ko.
Oo, masama dahil dapat ang mga hinahalal natin ay marunong humawak ng ating pananalapi.
Alam niyo bang 5 piso lamang kada botante ang maaaring gastusin ng mga tumakbong senador nitong nagdaang halalan? Pero bakit ba dapat tayong may pakialam rito e tapos naman na ang eleksyon? Ayon sa Omnibus Election Code, required magpasa ang mga kandidato ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE sa June 11 o 30 days pagkatapos ng botohan. Ito ang resibo kung magkano nga ba ang ginastos ng mga kumandidato para sumakses sa eleksyon. Bukod sa gastos, nasa site din dito kung magkano ang natanggap na donasyon at sino-sino ang nagpondo sa kanilang mga kampanya.
Mahalaga ito kasi yung tinatawag natin na campaign finance is it's meant to level the playing field. Ano? So titingnan natin kung lumaban ba ng patas ano, yung ating mga kandidato base sa mga resources na ginamit nila during the elections.
Hanggang magkano nga lang ba dapat ang pwedeng gastusin ng mga kandidato bawat botante? Sa nakaraang halalan, hanggang 3 piso lamang ang pwedeng gastusin ng mga kandidatong parte ng isang partido katulad ni Bong Go ng PDP Laban at Bam Aquino ng KANP. Pero para sa mga independent candidates tulad ni Heidi Mendoza at Willie Revillame, pwede silang gumastos hanggang 5 piso. Parehong halaga ang maaaring gastusin ng mga party list groups tulad ng Akbayan. Para naman sa mga lokal na kandidato, nananatiling 3 hanggang 5 piso kada botante ang pwede nilang gastusin depende kung may partido sila o wala. Pero dito, imumultiply natin ang halaga sa bilang ng mga rehistradong botante sa syudad o probinsya nila. Para sa mga political parties tulad ng PDP Laban o Partido Federal ng Pilipinas, 5 piso lang ang pwede nilang gastusin kada rehistradong botante sa mga lugar kung saan sila may mga pinatakbong kandidato. Pero tandaan, kahit nagtutulungan ang partido at kandidato, hindi ibig sabihin na pwede nang pagsamahin ang kanilang spending limit para tumaas ang halagang pwedeng gastusin. Hindi ba nagagalit si nanay kapag nauubos ang ating allowance at lumalagpas tayo sa dapat lang nating gastusin? Ganon din ang COMELEC sa mga overspenders. Pwedeng madisqualify ang mga kandidatong OA sa gastos! Tulad na lamang ni dating Laguna Governor E.R. Ejercito noong 2014.
OA
Pero bukod sa overspending, ano pa bang red flags ang pwedeng makita sa SOCE? Red flag 1. Mga pinagbabawal na donors katulad ng kumpanyang may kontrata sa pamahalaan.
Maaring mag-raise yun ng conflict of interest.
Red flag 2. Mga hindi nakasubmit ng SOCE. Milyon man o katiting lang ang gastos, nanalo o natalo, kahit yung mga umatras agad sa kampanya, required lahat magpasa ng SOCE. Kamakailan, pinagtibay ng COMELEC ang naging desisyon nitong patawan ng perpetual disqualification si dating Senator Sergio Osmeña III dahil sa hindi pag-submit ng SOCE noong 2010 at 2016. Masyadong harsh ba? Pero kasi kung dito pa lang hindi na transparent ang kandidato, ano pang aasahan natin kung nasa pwesto na sila? Red flag 3. Yung mga sobra ang natanggap na donasyon na para bang ginawa ng negosyo ang pangangampanya.
May option yung kandidato, ibalik niya sa nagbigay or pwede niyang i-keep yon, ano, basta magbayad siya ng buwis.
Pero ang pinakamalaking red flag sa lahat, yung hindi tugma ang nilagay sa SOCE sa mga ginastos nila sa kampanya.
Dapat i-verify din yung mga dineclare nila doon. Kasi at the end of the day, self-declaration yung SOCE.
Pwede nating i-track kung magkano ang ginastos ng mga nanalong senador sa kanilang Facebook ads gamit ang ad library. Para sa TV ads, may mga ulat ng naglantad kung sino-sino ang top spenders bago pa man ang kampanya. Pero ang pinakamahalagang tool na pangwaksi sa mga red flags ng kandidato ay ikaw. Oo, ikaw!
Balikan natin yung mga activities during the elections. Ano, kita mo ba na may ad? Narinig mo ba sa radyo na may campaign ad yung kandidato sa iyong syudad or sa iyong bayan? Or nagkaroon ba ng campaign sortie? Tapos pag tiningnan natin yung SOCE, dineclare niya ba yon, ano?
Hindi natatapos sa araw ng halalan ang pagbabantay natin sa mga nagnanais maging leader ng ating bansa. Ayaw natin sa mga kandidatong over na sa gastos, over pa sa pagtatago. Kaya laging tatandaan, huwag magpaloko, dapat
I-check mo!